Subukan nyo yung ganitong luto sa Betamax at talaga namang masasarapan kayo. Lalo na yung mga manginginom dyan. Sarap itong pampulutan. Siyempre, pangulam din. Yan ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Wala kaming masyadong maisip na pangulam ngayon mga panahon. Kaya ito, yung napagbalingan namin. Betamax. Ito yung mura-murang pangulam ngayon. 40 pesos lang per kilo. Nakapagluto na ba kayo nito? Ito mga kaibol, dati na itong luto kasi pinapakuluan na ito bago itinda. So hugasan lang muna natin. Then i-check natin kung may mga balahibo pa paghiwa natin. Ganitong pagkahiwa lang ang gagawin ko nito. Hindi masyadong manipis, hindi naman masyadong makapal. And then paghihiwa nyo po, i-check nyo po kung talagang may mga balahibo pa. Minsan kasi may mga naiiwan pa dyan balahibo. Although, trusted ko yung binilhan ko nito na malinis na ito. Dito naman, busy-busy sila maglagay nung trapal na gagamitin para sa 18th birthday ni Kuya Bon. Magdidibo na yan, malapit na malapit na. <laughs> 18th birthday yan, fresh na fresh. <laughs> Siya nga po pala, dugo po ito ng manok. Pasintabi po sa mga hindi kumakain dyan, ano, sa mga kapatid po natin na hindi kumakain ng dugo. Pasintabi po. Ako, napakarami mga ka-eyeball. Halagang 80 pesos, marami na ang makakapag-ulam nito. Huhugasan ko ulit. Gusto ko ay malinis na malinis yung kakainin namin. Piniprito ko lang ng madalian. Siguro nasa 5 minuto lang ang pagprito ko. Pangit naman kasi nito yung sunog na sunog. Dito sa pinagprituhan natin, binawasan ko lang ng konti yung mantika. Magigisa na ako nitong bawang. Kapag luto na yung bawang, sibuyas naman. Medyo may lansa yung dugo. Kaya maglalagay ako ng luya para mabawasan yung lansa. This time, maglalagay na rin ako ng sili. Itong siling green saka itong siling maanghang. Yung Thai chili. Maglalagay ako ng oyster sauce. Mamasitas. Maglalagay na rin ako ng toyo. Estimate na lang yan mga ka-eyeball. Pamintang powder yung ilalagay ko. Tsaka isang kutsarang asukal. Maglalagay din ako ng bay leaves, pampabango. Tsaka suka. Hayaan na muna natin yan dyan. Pagkalipas ng 5 minuto, maglalagay na ako ng tubig na may cornstarch para maging malapot. Haluin na natin yan. Kung mapapansin nyo, malapot na yan mga ka-eyeball. Titikman na natin para ma-adjust natin yung timpla. Sana ayon sa gusto natin. Dagdag ako ng Magic Sarap, pampasarap mga ka-eyeball. Kalahati lang po yung ginamit ko. At naayos na rin yung lasa, ilalagay na natin yung dugo na naprito natin. Then haluin natin yan para makot lahat ng dugo. Haluin natin ng mabuti para lahat ng dugo ay malagyan ng sauce o makot.
Sarap na mga ka-eyeball. Pag nasubukan nyo ito, ay talagang hahanap-hanapin nyo yung lasa nito. Lalo na yung mga manginginom dyan. Sarap nito pampulutan. Kapag na-coat na ng sarsa, lahat ng dugo, okay na yan mga ka-eyeball, luto na yan. Kakain na tayo. Sarap oh. Eto na mga ka-eyeball yung naluto namin na Betamax. Subukan nyo yung ganitong luto sa Betamax at sigurado akong masasarapan kayo. Si Mama, ang titikim ng luto ko. Siyempre, lagi ang taga-tikim eh. Ang lasa.
Sarap.
Sarap. <laughs> Maanghang.
Maanghang.
<laughs> Lagi maanghang ang luto ko mga ka-eyeball. Nagana sa sili yan eh. So yun lang. Please follow, like, and share. Bye-bye. Thank you.
Bye-bye po. Kain po tayo.